Hi mga buring! Another day, another capturing moment that money can't buy! Sa mga bago pa lang sa channel ko, mag-subscribe na kayo mga buring, ha? At i-share itong video na ito. Charis! <laughs> So ngayong araw mga buring, samahan nyo akong mag-unbox ng mga pinamili ni Marie. Marie? Sino ba si Marie? <laughs> Si Marie, partner ko po siya. Si Marie Caril. <laughs> Marie Caril? Hala, tinawag ko siya sa totoo niyang pangalan. Huwag kayong maingay mga boring ha. So ngayon, samahan niyo ako mag-unbox ng grocery namin. Si Dada yung gumastos nito. Actually, hindi ito yung first time na gumastos si Dada. Actually, ilang beses na rin siyang gumastos. Like, kakabili niya lang ng isang sakong bigas. Biruin mo yun. May ganong klase kang partner. Kasi ilang araw akong walang duty mga boring. Ilang araw akong walang duty. So, siguro nakita niya na parang problemado ako, ganun. Kaya yun, bigla siyang nagsabi sa akin na tara mag-grocery tayo. Kasi hindi ako naka-grocery kasi wala na akong pera. And tingnan niyo naman, nagkaroon ka ng partner na provider. Grabe, ang sarap talaga sa pakiramdam mga boring na may partner kang provider. Ay, nako, sana tuloy-tuloy na to. <laughs> Tuloy-tuloy. Parang nawawala yung pagiging strong, independent woman mo talaga pag nagkaroon ka ng provider na partner. Hala, ka-OA. So, i-unbox natin yung mga pinamili namin, no? Kasi gusto ko lang i-unbox kasi na-appreciate ko lang grabe yung blessing talaga sa akin, mga buring. Yung wala akong work pero maraming, maraming way si God na bigyan ka na mag-provide para sa'yo. Alam mo yun? Ito, si Dada, binigyan ako ng grocery items. Actually, this is not for me. Para sa aming dalawa to. Pero iba pa rin sa feeling, B. Blessing yun, grabe. Tas pangalawa, yung, syempre, paubos na yung cat food ko. So, may paparating na cat food na libre from TikTok. Oh my God. Like free sample, yung mga ganun. Grabe, ang daming blessing na dumadating sa akin. Tas kakabili lang ni Dada ng isang sakong bigas. Kita niyo yun? Grabe. Ah, grabe. Kung alam niyo lang yung feeling ko. Grabe talaga. I'm so blessed. Thank you, Lord. So, i-unbox natin siya, mga boring. Grabe, mga boring. No, ganito pala yung feelings. Yung pagiging strong, independent woman mo na lamangan. Like, alam mo yun? Di mo alam yun. Sige, unbox na natin. So excited! Super duper excited. Excuse me, B. Ayan na, charan. Ano kayang laman? Char, OA. Alam ko naman lahat ng laman. Ay! Yung first box is puro pagkain. Mga junk foods lang, ganun. Mga junk foods. Ayan. Halos lahat favorite ni Dada. Junk foods.
Sotanghon. Fresh gata, Coco Mama. <laughs> Toyo, soka, ganun. Sugar. Favorite ni Dada. Ano to? Yun yung favorite niya na biscuit. And yun lang sa first. Okay, let's proceed to the second cartoon. Second cartoon? Grabe ha. Ah, I'm so happy. And ay junk foods. Asin, tsaka patis. Pansit. Dalawa lang yung kinuha namin pansit canton kasi marami pa kami pansit canton dito. Kasi binabawalan ko si Dada mag pansit canton. Like, once in a lifetime lang siya dapat magpansit canton. And eto na yung favorite kong mga palaman. Palaman, palaman, palaman for my bread. And ito yung favorite namin, tinapay. Tinapay. <laughs> Favorite ang tinapay. Opo. Tsaka lagyan ng palaman or minsan magkape, ganun. I'm so happy. Magic sarap. <laughs> Wow! Lava cake! This is for me. Oyster. Toothpaste. Para hindi tayo manimaho ng baba. <laughs> Hey, nabaho ng baba mo. And napkin. Kasi parehas kaming babae, kailangan namin ng maraming napkin. <laughs> Ito yung cotton ko. May cotton pa pala ang ginagamit ang babae. Laki naman ng cotton mo. Gatas na choco, choco na gatas. <laughs> Itong malaking Zonrox. Kasi mabango to sa damit, mga buring. Opo, mabango para sa CR. Maliit lang yung grocery namin, guys. Yung mga kailangan na namin. Ilan lang man yung kailangan yung dalawa sa ano, pag nag-boarding house kayo, mga ilan lang man. Wala naman kayong ref. Sa sunod, pag mag-ref na, hindi lang ganito yung ano, grocery items na kukunin. Shampoo. Ay, hindi ko pwede pakita yung shampoo ko. <laughs> Charis. Napaka-OA. Wipes. Safeguard niya. Alam niyo ba? <laughs> Ito yung sabon niya sa katawan. Tapos, <laughs> sinasabon ko lang sa puwet. <gasps> Ay, ambot na lang, eh. And mga dilata. Mga dilata. Ayun na, puro dilata. And yun lang lahat ng ginrocery namin. Like, thank you so much, Lord. Binigyan mo ako ng partner na provider. Thank you sa lahat ng blessing, Father God. Like, I'm so happy. Thank you so much for watching. Yun lang, nag-unbox lang ako ng grocery namin. Kasi wala akong magawa dito sa bahay. Kasi wala na naman akong duty.
Kawawa naman ang babae ito. Hindi kawawa ang babae. Kasi kahit walang duty, binibless ang babae. Bakit? Bakit? Kasi mabuting tao tayo. <laughs> Akala niyo lang kasi maldita ako, bi. Akala niyo kasi masamang tao ako. Ibi-bless ba ako ni Lord ng ganito kapag masamang tao ako? Huy, grabe yung judgmental niyo naman. Mukha lang akong masamang tao. Mukha lang akong maldita. Pero pag nakilala mo ako, eh di nakilala mo ako. <laughs> Yun lang. Thank you for watching, mga boring. Hope i-subscribe nyo ang aking channel, mga boring. More vlogs to come. Bye!